Magandang umaga uli. Ang oras ay twelve twenty na ng tanghali. May kasama akong dalawang lokal dito na kabataan. Pangalan mo, boy?
Daniel ho.
Si Daniel at si?
Jed.
Silang dalawang kabataan at nakita ko naglalaro ng basketball doon. Pwede lang samahan sa Talon Butas. Talon Butas. Tara, tara boy. Yan, papasok na kami. Ito yung trail papunta doon sa Talon Butas. At ayon sa mga kabataan na nakasama natin, ay open naman daw to sa public. Pwede naman daw to puntahan. Uh, maswerte ko ngayon dahil may nakasama ako mga lokal, mga kabataan. Linggo kasi ngayon kaya walang pasok yung mga bata. Mula dito daw ay malapit na yung Talon Butas. Medyo madalas lang daw yung daan. Yung dinadaanan namin, kawayanan. Ito yung trail. Yun, daan-daan lang boy. <laughs> Nadulas si boy. Madulas nga. Ay, madulas. Madulas nga. Muntik na madulas. Ayan. Ito. Madulas, madulas. Ah, ito yung trail. Kawayanan siya. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Naririnig ko na rito yung lagaslas ng tubig. Ayan. Ah, ito na raw. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayun na. Baba kami rito. May trail dito pababa. Yan. Tabi-tabi po. Yung trail dinadaanan namin pababa. Doon ang ilog. Nasa baba na kami ng ilog. Yan. Pupunta po rin yung ilog. Pero yung falls. Ay, ang ganda. Ang ganda.
Ang ganda ng falls dito. Ito na yung Talon Butas. Ah, ito pinapaliguan niyo to o ano? Pinapasyalan niyo rin to. Pero ngayon walang tao, no? Ito meron dito ano, lambitinan, no? May lambitinan dito. Palatandaan na talagang ano to. Pinupuntahan ng mga lokal. Ayan. Uy! Ayan. Malalim to, boy. Malalim. Subukan kong puntahan yung ano, yung pinaka-falls, yung binabagsakan ng falls. Yung mga kabataan, hihintayin tayo dito. Maraming salamat sa mga kabataan na nag-guide sa atin dito para marating tong napakaganda, oh. Talon Butas ang tawag ng mga lokal dito. Ba't tinawag ito na Talon Butas? Alam niyo kung bakit tinawag na Talon Butas to? Hindi rin nila alam. Ayon sa mga bata, nakagas na, nakagas na na nila na Talon Butas ang itawag dito. Dito tayo dadaan, medyo ano dito, mababaw. Doon kasi malalim doon eh. Ayan. Para makalapit tayo sa pinaka-falls. Ah. Ganda dito. Thank you, Lord. Ang ganda ng kalikasan. Thank you, thank you, Lord. Napakaganda ng kalikasan. Ito, nasa gilid tayo ng falls. Ayan. Sa gilid tayo ng falls. Ganda. Subukan ko pumunta doon. Dito tayo dadaan sa gilid. Woo! Thank you, Lord. Napakaganda ng kalikasan. Thank you, Lord. Yan, nasa ilalim tayo ng ano, pinaka-falls ng Talon Butas. Bali dalawa yung bumabagsak na falls dito. Isa to at isa yun. Napakaganda ng kalikasan. Hindi na tayo bababa dito, baka malalim dito eh. Hanggang dito na lang tayo. Woo! Talon Butas unlock. Thank you, Lord, thank you, Lord. Maraming salamat sa napakagandang kalikasan.
Gusto ko sana magpabagsak ng tubig dito, kaya lang mukhang malalim yung aapakan doon. Magpapaambon na lang tayo dito.
Oh. Minsan gusto kong magsumbong sa'yo kapag pagod na pagod na ako. Tama pa bang init ng yakap mo ang hinahanap ko? Minsan gusto kong tumawag sa'yo para lang marinig ko ang boses mo. Hmm, mali na ba kapag nakangiti ako, hinahanap ko?
Talon, Talon Butas. Barangay Kaymisas. Bailen, Cavite. Whew, thank you, thank you Lord. Thank you Lord, ang ganda. Ganda ng kalikasan. Yung lugar dito ay ano, ah, uh, wala akong nakikitang kalat. Wala akong nakikitang ano. May nakita ako pero ano, mangilan-ngilan lang. Mangilan-ngilan lang ang kalat dito. Parang ano, parang hindi na to masyadong pinupuntahan ng mga lokal. Ganda. Ayun yung Talon Butas. Tapos yung ilog papunta dun. Ayon sa mga bata na lokal, pag binaybay ito, wala na raw to. Wala na kayong makikitang magandang tanawin dyan. Mga madamo na raw dyan. Kaya hindi na natin pupuntahan yan. Akit na kami, magmimerienda lang kami ng mga bata. Ang oras ay alauna ng hapon. Ang location natin ay nandito tayo sa barangay Barangay Castaños Lejos. Kasama uli natin yung mga lokal dito na nakabataan. Ayan. Anong pangalan mo, boy?
Stanley po.
Stanley. Ayan, si Stanley. Taga rito lang siya. Saka yun, nakasama natin sa Talon Butas. Samahan nila tayo dito sa may ilog. Ang tawag nila sa ilog na to ay Salipit. Ilog Salipit.
Paliguan din to ng mga lokal dito. May mga vlogger na rin nagpunta rito. Boy,
Wala pa po, kayo pa lang po.
ako pa lang nagpunta rito na vlogger. Ayon sa bata na nakasama natin dito. Ako pa lang daw yung nakapunta na nag-vlog dito. O nagdokumento ng lugar dito, ng ilog dito. Ilog Salipit. Meron dito ang daan ah. May trail dito na ano, hagdan na sementado.
Delikado lang po dyan.
Ha?
Baka po may nug po dyan sa ano, baka po pag nalaglag po yun.
Ah, ano yun? Private. Private yung daan na yun. Ito na yung ilog. Nasa baba na kami ng ilog. Ayan, ilog na to.
Nagpa-vlog yan!
Ayun yung spot na liguan. Doon pa daw. Sundan lang natin yung mga bata. Sige ba, una ka na. Ito ay isang simpleng paliguan ng mga lokal dito. Ang tawag nila dito ay Salipit. Ito na. Ayan. Abay, magandang araw. Magandang araw sa inyo. Ito na yung Salipit. Ito na yung Salipit na paliguan dito ng mga lokal.
Medyo madumi lang ho.
Medyo medyo malabo lang yung tubig. Gawa nga na, na ilang araw na nag-uulan dito. Malalim to.
Yung tao.
Nagpastao daw to, sabi ng mga bata rito. Hindi tayo pwede rito. <laughs> Ang lalim nga. Yung quality ng tubig dito, sa ngayon medyo malabo siya. May isda doon. Ayun, may mini falls dito. Doon daw may mga isda daw doon. Puntahan natin. Tara, puntahan natin yung... Nanguhuli kayo ng isda dyan? Yung mga kabataan daw dito ay nanguhuli ng isda.
Maliliit lang ho.
Anong klaseng isda yan? Pangluto o pang-alaga? Ah, pang-alaga. Parang ilalagay sa ano, aquarium, ganon. Okay. Meron pala dito ano, nahuli ng mga isda na pwede daw ilagay sa aquarium.
Isang tagong ilog din to na
Ay, ano po dun talon?
ah, may talon pa ron.
Doon ho yung delikado. Delikado po dun, may sinapian po.
May sinapian.
Kaya may chinat po ng tao dun.
Uy, wag na tayo pumunta ron.
Kaya ano po yun. Pinagamot po yun.
Delikado pala ron.
Namatay daw po yung ano. May sapian sabi.
Meron pa raw dito isang spot na falls. Ang tawag doon sa falls na yun.
Talon sa subo.
Meron pa raw dito isang spot na ang tawag ay Talon Suso. Pero ayon sa mga lokal, delikado na raw puntahan yun dahil meron na raw yung nasawi. May nasawi na ron. Hindi na natin pupuntahan yun. Dito lang tayo sa may Salipit. Ito yung mga isda na nahuli ng mga bata. Yan, ilalagay niyo sa aquarium to. Tapos pangka, ano, ang ginagawang pagkain ng mga ano, alaga niyo isda.
Hindi.
So yan mismo yung alaga niyo. Yan mismo. Gusto niyo mag-shoutout?
Wala, wala na rin ho diyang ano, yung...
Sino gusto mag-shoutout? Bigyan ko mic ah.
Shoutout kay Jade Cruzada.
Jade Cruzada. Yan. Ano mo yan?
Minsan ho.
Pinsan niya.
Oo.
Yun. Shoutout kay Jade Cruzada, pinsan ng mga bata na uh, nagsama sa atin kanina sa may ano, Talon Butas. Ngayon, ito naman yung Salipit. Ilog Salipit. Ayan. Isa lang tong simpleng ilog dito sa may Bailen. Ah, pinupuntahan ng mga kabataan. Yan, nanguhuli sila ng isda ng araw. Ginagawa nilang alaga. Nilalagay nila sa aquarium. Sa aquarium nila nilalagay. Anong isda yan? Ha? Anong pangalan? Anong isda to?
Parang patlay.
Patlay.
Yung iba ho, may kulay ang buntot.
Patlay daw ang pangalan ng isda na to.
Hmm, meron kulay buntot din.
Patlay. Hindi ako ma maalam sa kasi sa mga isda eh, pero ayon sa mga lokal na kabataan dito, may kulay daw yung mga buntot nito. Lumalaki ba to? Ganyan lang sila kaliit. Ganyan lang daw sila kaliit. Inaalagaan nila. Kala ko pinuhuli nila ito para ipangkain sa mga ano, sa mga alaga nilang isda. Hindi pala, ito pala mismo yung inaalagaan nila. Hanggang ganyan lang sila kaliit. Yan, hanggang ganyan lang daw sila kaliit. Hindi daw sila hindi daw lumalaki yung mga isda na yan. Dito lang nila inuhuli yan. O lumalayo pa kayo? Dito lang pala. Dito lang sa lugar na to. Ito yung panghuli nila.
Ayun, malaki.
Hmm.
Ano?
Ayun. Yan. Yan siya.
Ang kulay buntot mo.
Tatlay. Tatlay daw yung pangalan ng isda na yun. Ayun, ah, hindi na namin pupuntahan yung isang spot, yung suso, ano pangalan?
Talon suso.
Talon Suso, dahil delikado na raw doon. Hanggang dito lang yung vlog natin sa may Salipit, ilog Salipit. Ano lang siya, simpleng ilog lang to. Na libangan ng mga kabataan dito. Kapag uh, gusto nilang manghuli ng isda, pwede rin paliguan kasi may malalim din na bahagi dito. Madali lang siyang puntahan. Ang residential area na yung taas nito. Yan, residential na yan. Kung nagustuhan niyo yung video namin dito, kasama yung mga kabataan dito, sa Ilog Salipit, Bailen, Barangay Castaños Lejos, pakilike na lang po ng video. Maraming salamat sa panonood. Muli, ito ang inyong KuyaBrusco. Uh, kita-kita ulit tayo sa mga susunod pa na episode. Bye-bye and God bless. Ito yung Salipit. Ayon sa mga bata, dati raw, malakas daw yung ano dito, bagsak ng tubig. Ngayon, medyo, medyo ano naman ngayon, bumabaw kasi natabunan daw to ng ano.
Ano na yung
Ay, natabunan ng ano, puno. Bumagsak yung puno doon. Dati raw ano raw to, maganda yung bagsak ng tubig dyan, talagang maganda raw tignan.
Yung ano, may dumadayo din sila.
May dumadayo daw dito dati. Bumabaw na, no? Bumabaw na daw yung ilog. Maraming salamat sa inyo, boy, ah. Thank you sa inyo. Apil mo na. Sige. Taga dito lang itong mga bata na to. Malapit lang sila.
Ingat po kayo pag-uwi.
Oo.
Ano ba mga isa na eh?
Yung, ba yung bata pala, yung kanina, yung nakasama natin sa talon talon butas. Binigyan ko ng bracelet. Ayan si boy, ah. Pakita ng bracelet. Ayan. Binigyan natin siya ng bracelet souvenir. Ayan. Medyo malaki sa kanya yung bracelet eh. Bigyan mo lang sa magulang mo o kapatid mo ah.
Babalik po kayo dito. Yeah.
Ah, oh, siguro pag ano, pagka may nakita pa tayo magandang spot dito.
Balik po kayo dito.
Oh.
Pag na ano po.
Eto, saan papunta tong ilog na to?
Talong bahay po.
Ah, talon bahay.
Talong bahay po ang labas na yun.
Eto daw, pag binaybay daw to, talon bahay daw ang
Talong bahay po at talong lapan.
talon bahay at talon lapad.
Tabok ko nandun na.
Oh, dugtong-dugtong lang pala, no? Yan, akit na kayo dito.
Thank you, thank you sa panonood. Bye-bye.
Kahit sang lugar aabot, maglakbay huwag kang matakot. Nilingon mga gawa ko, hanggang mahanap kung para saan talaga ko. Kahit sang lugar aabot, maglakbay huwag kang matakot. Nilingon mga gawa ko, hanggang mahanap kung para saan talaga ko. Ah, napakalayo na nung umpisa, gusto kong kumonekta sa napakalayo para lamang ako bumenta. Kaso meron.